Monday morning sa aking mga kasuper, kasari, katindera, kanegosyo. Ayan, so kumusta po ang bentahan natin ngayong Monday morning sa aking mga kasuper? At dito naman sa akin, heto, at sakto lang din naman ang benta. So, nagising ako ng 4:30 a.m. O diba, nauna pa ako magising sa alarm. So, kasi nag-alarm ako ng 4:35 kagabi. So, kasi nung Saturday at saka kahapon Sunday, anong Saturday naman ay 6:30 na yata ako nagising nun. O, 6:30 a.m. Dahil nga hindi tayo nakapag-alarm. Dahil nung Friday nga, sobrang sakit nga ng ulo ko. Kaya medyo maaga ako natulog nung Friday evening, 10:30 p.m. natulog na ako. So, tapos, pagdating nga kahapon, Sunday, late pa rin tayo ng gising kasi nagising tayo ng 5:47 a.m. So, nakapagbukas agad tayo ng tindahan pagkagising. So, late pa rin ang gising. Pero kahit paminsan-minsan, okay lang naman tayo na late na tayong magising at makapagbukas ng tindahan. Kasi kahit papano, paminsan-minsan deserve din natin yan. Dahil hindi palaging kailangan puyat. Kailangan pa rin natin ng medyo mahabang pahinga kahit paminsan-minsan. Siguro sabi ni Lord sa akin, pinatulog niya ako ng mahimbing, magpahinga ka dyan, huwag kang gigising na maaga. <laughs> Kasi gabi-gabi ka na lang puyat at pagod, di ba? <laughs> Kaya sabi siguro niya, eh, magpahinga ka dyan. Kaya hindi niya talaga siguro ako ginising. So, kanina pa ako nagkakape as usual. 6 a.m. pa lang, nagtimpla na tayo ng kape. Ayan, nakakailang ulit na naman ng init, di ba? <laughs> Kasi kanina pa ako dito nakatambay sa tindahan. So, yung anak ko, yung 18 years old ko, hinintay ko muna makaalis papuntang school kasi naman paggising niya ng, pag-alarm niya ng 7 a.m. yun. Alarm ng alarm yung cellphone niya, ang ingay. Dinig na dinig dito sa aking tindahan. So, sabi ko sa kanya, "Hoy, gumising ka na dyan." Tapos, nung pagising niya, mayat maya naman laging nakatawag sa akin, "Mama," hindi tayo makapag-start na mag-vlog. Kaya sabi ko, hintayin ko na muna siyang magising. Ay, hintayin ko na lang muna kako siyang umalis. So, kape at saka hopya lang ang ating almusal for today's video. <laughs> Kasi nga ito, eh, 3 araw na yata or 4 na araw na hindi nabebenta. 2 piraso lang ito. Tinry ko lang magbenta nitong ganitong hopya. Yung tig 6 pesos sa bakery. So, hindi siya nabebenta. Kaya sabi ko, kainin ko na ito. Relate, mga ka-super kasari. Kapag ganito na, syempre, bago pa lang talagang tuluyan na masira or pagka masisira, ginagawan pa rin natin ng paraan. Yung mga expired nga ng mga paninda natin, di ba? Kinakain natin. Pero sabi nga nila, masama raw kumain palagi ng expired. Hindi naman super expired yung mga kinakain ko. So, yung siguro mga expired dyan ng One day ago, yung mga ganun, 2 days. Wag na siguro yung mga 1 month kasi masama na siguro talaga yun sa health. So, bali, pangalawa na ito, dalawang piraso kasi ito. Nakain ko na at naubos ko na isang piraso. Tapos yung kape natin, hindi pa rin maubos-ubos. Ayan, no, kalahati pa lang. So, September 30, 2024. Ayan, di ba? End of the month na naman. <laughs> Bukas ay October na naman. Christmas is coming. Gastos is coming. <laughs> Nakakaloka. Kaya mag-ingat talaga tayo sa paggastos ng pera. Huwag tayo yung bili ng bili ng kung ano-ano. Importante ay unahin natin yung mga bagay na mahalaga sa atin sa pang araw-araw natin. Bago ang lahat, bago ang luho. Ako sa totoo lang, hindi ko naman lang nabibili na yung pansarili ko na luho. Kasi mas inuuna ko syempre yung pag-aaral ng mga anak ko kasi yun naman ang importante, di ba? Lalo na tayo mga magulang, gusto natin makapagtapos yung mga anak natin. Gusto natin bago tayo mawala sa mundo ay nasa mabuti na silang kalagayan. Wala nang pinakamasayang bagay sa mundo bilang magulang ay yung makita mong makapagtapos ng pag-aaral ang iyong mga anak. Lalo na kapag, di ba, yung mga graduation day talaga nandyan na naluluha ka kasi naaalala mo lahat ng hirap at sakripisyo mo bilang magulang. Lalo na ako bilang single mom, ano pa kaya, 'di ba? Tuwing gagraduate nga yung mga anak ko kahit high school lang or elementary, talaga naman halos dugo na talaga ang iluluha ko. <laughs> Kasi naalala ko lahat ng mga consumption ko, yung stress ko, yung hirap at pagod para sa kanila, pagsisikap, pagtsatsaga, 'di ba? Hindi talaga yan maiwasan. Kaya nung nag-graduate yung 18 years old ko talaga nung high school, nag-graduate siya, eh mas lalo ko talaga sobrang iniyakan yun. Kasi yun talaga pinakasakit na ulo ko sa lahat ng mga anak ko simula nung maliit pa. Nandiyan na nagtatrabaho ako, minsan one month, one month na pala na pinapatawag ako ng guidance. Hindi ko nalalaman hanggat hindi ko, kung may ano kasi na pagka may time ako na talagang pumupunta ako sa school niya para kumustahin siya isa-isa sa mga teacher subject, sa mga subject teacher niya. Kaya tsaka ko pa malalaman na pinapatawag na pala ako ng guidance, hindi ko alam dahil nga kesyo may mga ginawa siyang kasalanan, alam niyo na yung bilang bata, 'di ba? Yung ugali ng mga bata, nandiyan na may sinuntok siya na ibang section, yung meron siyang mga inaway, yung mga ganon. Kung hindi guidance, kung hindi school ang problema ko, pati barangay. <laughs> Sinusugod ako dito ng barangay. Kulang na lang sugurin ako dito ng mga magulang ng mga ginawa niya ng problema. Pero yun mo, darating dito minsan barangay 11 p.m. Susunduin ako. Kesyo ang mga anak ko daw, kesyo ultimo mga ano, minsan gumagawa siya ng mga, parang alam nyo na yung papansin bilang anak. Yung kumbaga na ano, nayaya lang siya minsan na magnakaw sa isang grocery dito, malapit sa mini mart, sa mga ganon. Mini stop pala. Yan, nangyari sa kanya yun talaga na nasangkot na nagnakaw daw ng sardinas. <laughs> Diyos ko, sabi ko pagdating ko sa barangay, sardinas, eh, ang dami-dami sa bahay kasi weekly ako namimili or every sahod. Nung time na yun, nagtatrabaho pa ako. Sabi ko, ang daming stock sa bahay ng mga sardinas kung nagawa mo pang magnakaw. <laughs> Talagang hindi ko kinukonsinti, hinahayaan ko talaga siya sa barangay. Sabi ko, ikulong nyo na lang yan kaysa magbayad ako. Pabayarin ako ng times 10 dun sa ninakaw. Eh, di pabayaan ko talaga <laughs> para matuto. Never ako naging konsentidor na magulang sa aking mga anak. Kapag alam ko na kasalanan nila, hindi ko talaga yung kinakampihan. Sobrang nahiya na rin ako noon dati sa mga naging teacher niya, sa mga nanay, sa mga tatay, na mga ibang bata na mga inagrabyado niya. Halos wala na akong mukhang ihaharap. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, walang araw na hindi niya ako binigyan ng sakit ng ulo. Kaya naman nung gumraduate siya ng high school talaga naman, ay kulang na lang dugo na iluha ko. Bago pa siya gumraduate ha, nung time na yun ginagawa yung bubong ko. Last year, 2022 yata yun. Bago pa siya gumraduate, gabi na yun, talagang pinasama pa talaga yung loob ko. Kaya nung graduation niya, sabi ko sa kanya halos ayokong umattend. Dahil nga talaga sobrang sama ng loob ko. Sabi ko sa kanya, hindi ako attend sa graduation mo, bahala ka dyan. Dahil nga nanay tayo, hindi pa rin natin matiis. Umattend pa rin naman ako. Siyempre, sinamahan ko pa rin yung anak ko kahit masama yung loob ko. Pagdating naman nung habang graduation, nawala na rin naman yung sama ng loob ko. Parang nabaliwala na yung ginawa niya sa akin kasalanan nung gabi na yun. <laughs> Napalitan na rin ng tuwa dahil nga habang nandun ako sa graduation, iyak ako ng iyak para sa kanya dahil nga yun na nga, sa lahat ng mga problema binigay niya sa akin, talaga naman, at least kahit papaano sabi ko na pag-graduate ko kahit high school. So ngayon, second year college na yung anak ko na yan. So kahit papano may pagbabago na rin sa ugali niya. Medyo nagiging malambing na rin siya sa akin. So nagmamature na rin ang kanyang isip. Criminology, o diba? Bata pa lang siya talagang criminology na ang gusto niya. Kaya sabi ko sa kanya nung time na nalaman ko sa kanya na gusto niya criminology, sabi ko lagi sa kanya, criminology pa niya nang gusto mong mangyari ha. Yung ugali mo, baka sarili mo lang ipapakulong mo. <laughs> Kasi nga sa mga dami ng problema talagang binigay niya sa akin, hindi mo sukat akalain na talagang criminology pa talaga ang pangarap niya.
So, dalawa sila ng criminology ng kuya niya, yung sinundan niya, yung sumunod dun sa panganay ko, criminology. So, fourth year college na ngayon, may pamilya na nga lang, pero syempre, pinapatapos ko pa dahil sayang nga, ako pa rin ang nagpapaaral sa kanya. Kaya talagang nakakabilib pa rin, di ba, yung mga magulang na talagang natitiis ang kanilang mga anak, mas inuuna yung mga pansariling kaligayahan. Basta tayo, bilang matinong magulang, gagawin natin ang lahat para sa ating mga anak. Sa kanila natin ipagpatuloy yung mga pangarap natin noon na hindi natin natupad. Ayan, so hanggang dito na lang ating vlog at napahaba na naman sa aking mga ka-super kasari. More benta, more customer to come, more blessing to come. Ayan, so happy Monday to everyone. Bye-bye.